Ngayon po, dito sa DPWH, na-identify niyo na po ba kung alin yung mga pumalpak na flood control project dito? Tawagin na lang po natin ito na nasasabi niyo.
Yes po, meron po kami, inventory na po kami ng mga damage na flood controls. Pati po yung kung ano na po yung mga status ng mga damages po na yun.
Alin yung mga na-damage na flood control project sa Lila Mercedes? Paki-identify po.
Currently po, meron po along dito po sa Barangay District 2, meron po four projects po na na-damage. Along yung project po sa Labinab Grande, project sa Labinab Pequeño, District 2 and District 1. Yung isa pong na-damage po sa District 1 is na-repair na po. And along po, dito po, ito po yung along sa Cagayan River. Down Magat River naman po, na-repair na po yung flood control po dito sa Barangay Turod. And last lang po yung previously na damage po na sa along Malalatang Grande. Ongoing naman na po yung repair niya.
Okay.